Kahulugan ng karne sa panaginip. Ang mga panaginip na nagtatampok ng karne ay maaaring puno ng simbolismo at kahulugan. Maaari silang maging tanda ng kasaganahan o isang babala na mag-ingat sa isang partikular na sitwasyon. Maaari silang magpahiwatig ng lakas, sigla at pagpapakain o maaari silang maging babala ng isang potensyal na negatibong sitwasyon. Ang artikulong ito ay tutuklasin ang hanay ng mga interpretasyon ng karne sa mga panaginip at kung paano sila maaaring magpahiwatig ng mga partikular na mensahe. Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa karne? Ang mga panaginip tungkol sa karne ay maaaring sumagisag sa iyong pangangailangan para sa kabuhayan at paggamit ng caloric. Maaaring nakakaramdam ka ng gutom o pinagkaitan sa iyong panaginip at naghahanap ng paraan upang matugunan ang iyong pagnanasa. Bilang kahalili, ang karne ay maaari ring kumatawan sa mga aspeto ng iyong personalidad o karakter na pisikal na malakas at makapangyarihan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa karne ng manok. Ang panaginip ng karne ng manok ay maaaring kumatawan sa pagpapakain at kabuhayan dahil ang manok ay isang nakabubusog at nakakabusog na pagkain. Maaari ring itong kumatawan sa pagkamayabong at pagiging ina dahil ang mga manok ay kadalasang ginagamit sa pagsasaka at agrikultura. Bilang kahalili, ang karne ng manok ay maaaring kumatawan sa duwag o kahinaan dahil ang parilalang chicken out ay kadalasang ginagamit upang ilarawan ang isang taong umaatras sa isang hamon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagluluto ng matamis at karne ng sabay. Panaginip ng pagluluto ng matamis at karne sa parehong oras ay magiging isang indikasyon ng isang pangangailangan para sa balanse sa iyong buhay. Matamis ay maaaring kumatawan sa kagalakan, kaligayahan at optimismo, habang ang karne ay maaaring sumisimbolo sa lakas at pagtitika. Itong panaginip ay maaari ding maging simbolo na ikaw ay kailangan sa mahanap ang karapatang balanse sa pagitan ng kagalakan at lakas sa paglipat at pagsulong sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakita ng hilaw na karne ng isda. Panaginip na makakita ng hilaw na karne ng isda ay maaaring sumagisag ng isang bagay na bago o hindi natapos sa iyong buhay. Ang panaginip ay maaaring magudyok sa iyo na kumilos sa isang bagay na iyong ipinagpaliban. Bilang kahalili, ang hilaw na karne ng isda ay maaaring kumatawan sa iyong primitive at instinctual na kalikasan. Ang panaginip ay maaaring isang babala na mag-ingat para sa isang tao na hindi tulad ng kanilang itsura.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng hilaw na karne. Ang panaginip na kumain ng hilaw na karne ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkapagod at pagkabalisa. Ang karne sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na bumabagabag sa iyo o nahihirapan kang harapin. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa isang bagay na interesado ka, ngunit nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakita ng karne ng baka. Ang panaginip na makakita ng karne ng baka ay maaaring magpahiwatig ng kasaganahan, pagpapakain at lakas. Ito ay isang paalala na dapat kang maging maingat at maingat sa mga desisyon na iyong gagawin. Sa ilang mga kaso, ito ay isang babala na magkaroon ng kamalayan sa mga taong maaaring sumusubok na samantalahin ka. Maaari ding itong kumatawan sa pagpapakain na kailangan mo upang maabot ang iyong mga layunin at intensyon. Ang panaginip na ito ay maaari din magpahiwatig ng pangangailangan na kumuha ng higit na responsibilidad at pagmamay-ari ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng hilaw na karne. Ang panaginip na makakita ng hilaw na karne ay nagpapahiwatig na ang pakiramdam mo ay mahina at nakalantad. Maaaring pakiramdam mo ay inaatake ka o nasa panganib ka. Ang panaginip ay maaari ding isang babala tungkol sa isang tao o isang bagay sa iyong buhay na hindi tulad ng tila. Mag-ingat kung sino ang iyong pinagkakatiwalaan at mag-ingat sa mga nakatagong adyenda. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lutong karne ng manok. Ang panaginip ng lutong karne ng manok ay karaniwang sumisimbolo ng kasaganahan at pagkamayabong. Maaari ring itong magmungkahi na ang isang bagay na pampalusog at kasiyasiya ay malapit nang pumasok sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang babala tungkol sa isang tao o isang bagay na hindi tulad ng tila. Mag-ingat na huwag makipagsapalaran ng hindi muna lubos na nauunawaan ang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagluluto ng karne. Ang panaginip ng pagluluto ng karne ay nagpapahiwatig na nakakaramdam ka ng motibasyon at nasasabik tungkol sa isang bagay. Ang karne ay maaaring sumagisag sa ilang aspeto ng iyong buhay o personalidad na sinusubukan mong paunlarin o pagbutihin. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nasa isang yugto ng iyong buhay kung saan ikaw ay nakakakuha ng higit pang karanasan at kaalaman.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkain ng karne kapag vegetarian. Ang panaginip na kumain ng karne kapag ikaw ay isang vegetarian ay nagpapahiwatig na maaaring nagsisimula kang mawala ang iyong moral na kompas. Maaari kang sumuko sa tukso o maaari kang makaramdam ng tukso na labagin ang iyong mga alituntunin sa pagkain. Ang panaginip na ito ay maaari ding isang senyales na nakakaramdam ka ng pagkabalisa o pagkabalisa sa iyong pang-araw-araw na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang freezer na puno ng karne. Kapag nanaginip ka ng isang freezer na puno ng karne, maaari itong magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na trabaho o mga obligasyon. Ang malamig na temperatura ng freezer ay maaaring kumakatawan sa malupit na katotohanan ng iyong buhay. At ang karne ay maaaring sumagisag sa lahat ng bagay na iyong kinakaharap. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na magpahinga at magpakasawa sa ilang masasarap na pagkaing karne. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagputol ng hilaw na karne. Kapag nanaginip kang maghiwa ng hilaw na karne, maaari itong sumisimbolo sa galit at poot na maaaring pinipigilan mo sa iyong paggising. Maaaring nakakaramdam ka ng pagkabigo o kawalan ng lakas sa isang sitwasyon, at ang panaginip ay isang paraan para sa iyong hindi malay upang mailabas ang ilan sa nabuong pag-igting ng iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala tungkol sa isang tao sa iyong buhay na hindi dapat pagkatiwalaan. Ang taong ito ay maaaring kaakit-akit at mukhang hindi nakakapinsala, ngunit maaari silang nagtatago ng isang madilim na bahagi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hamburger meat. Panaginip ng hamburger meat patty ay karaniwan sumisimbolo ng isang bagay na hindi tulad ng tila. Ang panaginip ay maaaring nagbababala sa iyo na ang isang bagay ay hindi tulad ng nakikita sa ibabaw at dapat kang mag-ingat. Ang panaginip ay maaari ding isang pun sa pagiging hamburger, ibig sabihin ay sinasamantala ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulok na karne. Kapag nanaginip ka ng bulok na karne, maaaring nangangahulugan ito na nakakaramdam ka ng marumi at kontaminado sa anumang paraan. Maaaring ito ay sumisimbolo sa isang bagay sa iyong buhay na nabubulok o nagiging masama. Ito ay maaaring kumakatawan sa isang sitwasyon o relasyon na lason. Ang karne ay maaari din maging isang metapora para sa mga tao o mga sitwasyon sa iyong buhay na nahihirapan kang harapin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghain ng karne. Panaginip tungkol sa paglilingkod. Ang karne ay karaniwan sumasagisag sa pagkuha ng isang bagong responsibilidad tulad ng pagiging isang magulang o pag-aako ng isang tungkulin sa pamumuno. Maaari rin itong tumukoy sa ilang uri ng pagbabagong darating sa iyo. Ang karne ay maaaring kumakatawan sa pisikal na aspeto ng pagbabagong ito o ang pagkilos ng pagkuha sa responsibilidad na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkain ng meat pie. Ang panaginip na kumain ng meat pie ay maaaring kumakatawan sa material na seguridad at kaginhawaan. Maaari rin ito maging simbolo ng iyong gana sa tagumpay. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay nahihirapan sa mga responsibilidad na iyong ginampanan. Ang pagkain ng meat pie ay maaaring isang senyales na kailangan mong magpahinga at muling magkarga ng iyong enerhiya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa karne ng tupa. Kapag nanaginip ka ng karne ng tupa, sumisimbolo ito ng kadalisayan, kawalang kasalanan at bagong simula. Ang panaginip ay maaaring magudyok sa iyo na magsimula ng bago sa ilang bahagi ng iyong buhay. Ang panaginip din ay representasyon ng iyong mga personal na katangian. Maaaring ikaw ay banayad, mahabagin at may malaking kapasidad para sa pag-ibig. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay masyadong nagsasakripisyo sa sarili o may isang tao na sinasamantala ang iyong mabuting kalikasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa karne ng pabo. Ang panaginip tungkol sa karne ng pabo ay sumisimbolo ng kasaganahan. Ito ay maaaring patungkol sa isang financial windfall, isang bagong trabaho o isang mabungang relasyon. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring magudyok sa iyo na maging mas nagpapasalamat sa kung ano ang mayroon ka. Ang karne ng pabo ay maaari ding kumatawan sa iyong kapistahan ng Thanksgiving na isang oras upang magsama-sama sa mga mahal sa buhay at magpasalamat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lutong karne. Kapag nanaginip ka ng lutong karne, maaaring ito ay kumakatawan sa isang bagay na pampalusog at kasiyasiya sa iyong buhay. Maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay nagtatamasa ng mabuting kalusugan o ikaw ay nakakaramdam ng sapat na emosyonal at espiritual. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa isang bagay na luto o mapanlinlang.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumakain ng karne. Ang pagkain ng karne sa isang panaginip ay kadalasang sumisimbolo sa lakas, kapangyarihan at pagkalalaki. Maaari rin itong kumatawan sa ilang aspeto ng iyong sarili na sa tingin mo ay kasuklam-suklam o marahas. Ang panaginip na ito ay maaari ding isang senyales na natutugunan mo ang isang pangunahing pagnanasa o pagnanais. Bilang kahalili, ang karne ay maaaring representasyon ng mga bagay sa iyong buhay na sa tingin mo ay makapangyarihan at mapanganib. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-iihaw ng karne. Ang panaginip ng pag-ihaw ng karne ay maaaring kumakatawan sa isang pangangailangan para sa higit pang kaguluhan o pakikipagsapalaran sa iyong buhay. Maaari rin itong maging senyales na masyado kang naglalagay ng diin sa trabaho at hindi sapat sa paglilibang at kasiyahan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na kailangan mong maging mas mapamilit at mas mapanindigan ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa karne ng baboy. Ang panaginip ng karne ng baboy ay kadalasang sumisimbolo ng isang bagay na negatibo. Ito ay maaaring kumakatawan sa ilang uri ng katakawan o labis, gayon din ang isang bagay na marumi o marumi. Bilang kahalili, ang baboy ay maaari ding isang senyales ng isang taong sakim o mapagbigay sa sarili. Kung ang baboy ay niluto, maaaring ipahiwatig nito na malapit ka ng tamasahin ang isang bagay na ipinagbabawal o bawal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkain ng karne ng pusa. Kapag nanaginip kang kumain ng karne ng pusa, maaaring ito ay isang metapora para sa iyong pagsira sa sarili. Maaari rin itong sumagisag sa mga damdamin ng pagkakanulo o paggamit ng isang tao. Ito ay maaaring isang babala upang maiwasan ang pagkuha ng ilang mga panganib sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang panganib ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nilalamon ang iyong mga mapagkukunan at hindi inaalagaan ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng karne kasama ang mga kaibigan. Ang panaginip na kumain ng karne kasama ang mga kaibigan sa pangkalahatan ay sumisimbolo ng isang pagnanais para sa isang mas malapit na koneksyon. Maaari rin itong senyales na pakiramdam mo ay naiiwan ka o kulang ka sa pagsasama. Ang pagkain ng karne kasama ang mga kaibigan sa isang panaginip ay maaari din maging tanda ng kasaganahan at kasaganahan. Ang panaginip ay maaaring sumasalamin sa iyong pangangailangan para sa emosyonal na suporta o maaari itong kumatawan sa kagalakan ng pagiging bahagi ng isang sumusuportang komunidad. Ano man ang kaso, iminumungkahi nito na kailangan mo ng mas makabuluhang koneksyon sa mga tao sa paligid mo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nagluluto ng karne. Kapag nanaginip ka ng isang taong nagluluto ng karne, ito ay sumisimbolo sa kasaganahan. Ang panaginip ay maaari rin magmungkahi na ikaw ay naglalaan sa mga taong walang pakialam sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa karneng may bulate. Panaginip ng karneng may bulate ay maaaring sumisimbolo sa mga hindi nalutas na isyu at takot sa iyong buhay. Maaari itong kumatawan sa mga damdaming negatibo, saloobin na ikaw ay mayroon at pag-iwas sa mga problemang dapat ay kaharapin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkain ng hilaw na karne ng tupa. Ang panaginip ng hilaw na karne ng tupa ay madalas na sumisimbolo ng isang bagay na bago o walang karanasan. Ito ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na malapit mo nang simulan sa iyong paggising sa buhay, o maaaring ito ay isang senyales na nararamdaman mong mahina. Ang panaginip ay maaari rin nagbababala sa iyo ng isang bagay na nagsasabi sa iyo na maging maingat habang sumusulong ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng karne ng pating. Ang panaginip na kumain ng karne ng pating ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng banta o kawalan ng katiyakan sa iyong buhay. Ang pating ay maaari ring kumatawan sa ilang aspeto ng iyong personalidad na sa tingin mo ay mahirap o nakakatakot. Bilang kahalili, ang pating ay maaaring isang metapora para sa ilang takot o pagkabalisa na nararanasan mo sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagputol ng karne. Ang panaginip ng pagputol ng karne ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nasa proseso ng pagbabago o paglaki sa ilang paraan. Ang karne ay maaaring sumagisag sa iyong aktwal o potensyal na sarili. Maaari ring itong magmungkahi na ikaw ay nasa proseso ng panggigiit sa iyong sarili o pagharap sa ilang mahirap na sitwasyon. Bilang kahalili, maaari itong kumatawan sa isang oras kung kailan kailangan mong gumawa ng isang matigas na desisyon. Ang pagkilos ng pagputol ng karne ay nagmumungkahi din na may nahahati at marahil ito ay mahirap matunaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bumili ng karne. Ang panaginip na bumili ng karne ay nagmumungkahi na nakakaramdam ka ng nutrisyon at suporta sa iyong paggising. Maaaring tumatanggap ka ng tulong mula sa iba o pakiramdam mo ay nasa mabuting lugar ka. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaari ding isang babala tungkol sa labis na pagpapakain sa isang bagay. Mag-ingat na huwag kumuha ng higit sa iyong makakaya.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang karne. Ang panaginip ng nasirang karne ay maaaring isang tanda ng pakiramdam na may bahid o hindi karapat-dapat. Maaaring sumasagisag ito sa mga hindi nalutas na isyu na nagdudulot sa iyo ng pakiramdam na mayroon kang negatibong pananaw sa buhay. Ang nasirang karne ay maaari din maging tanda ng pesimismo at kawalan ng tiwala sa iyong sarili. Mahalagang maglaan ng oras upang pag-isipan kung anong mga hindi nalutas na isyu ang maaaring maging ugat ng panaginip na ito at gumawa ng mga aktibong hakbang upang matugunan ang mga ito, nang sa gayon ay maaari kang sumulong ng may higit na kumpiyansa at optimismo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng karne ng leon. Ang panaginip na kumain ng karne ng leon ay nagpapahiwatig ng iyong pakiramdam ay malakas. Ikaw ang may kontrol at hindi ka natatakot na makipagsapalaran. Ang panaginip na ito ay maaaring nangangahulugan din na ikaw ay matapang at may kumpiyansa. Handa kang harapin ang anumang pagsubok na darating sa iyo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari din maging isang babala upang bantayan ang mga taong maaaring sumubok na samantalahin ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng karne ng ahas. Ang pagkain ng karne ng ahas sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa pakiramdam na nakulong o nakakulong sa ilang bahagi ng iyong buhay. Ang ahas mismo ay maaaring kumatawan sa isang mapaghamong sitwasyon o tao na sa tingin mo ay mahirap iwaksi. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang babala mula sa iyong hindi malay na mag-ingat para sa isang tao na hindi tulad ng itsura nila. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng karne ng alligator. Ang pagkain ng karne ng alligator sa isang panaginip ay nagmumungkahi na nakakaramdam ka ng adventurous at handang makipagsapalaran. Ang karne ng alligator ay kumakatawan sa isang bagay na bago at kakaiba na handa mong subukan, kahit na ito ay maaaring medyo mapanganib. Maaari ring itong isang metapora para sa paglamon ng isang bagay na ipinagbabawal. Bilang kahalili, ang panaginip ng imaheng ito ay maaari din maging isang babala na mag-ingat sa isang taong mapanganib at hindi dapat pagkatiwalaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakita ng isang naghihiwa ng karne. Kapag nanaginip kang makakita ng taong naghihiwa ng karne, maaari itong magpahiwatig na nakakaramdam ka ng pagkabalisa o pagkabalisa tungkol sa isang bagay sa iyong paggising. Ang taong naghihiwa ng karne ay maaaring kumakatawan sa isang tao o sitwasyon na nagdudulot sa iyo ng sakit o hindi ka komportable.
Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa isang bagay na pumuputol sa iyong buhay, tulad ng isang mahirap na problema o mapaghamong relasyon. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa karne ay maaaring kumakatawan sa isang labis na pananabik o isang emosyonal na pangangailangan, pati na rin ang mga damdamin ng lakas, kapangyarihan at pagkalalaki.